Alam mo ba, gwapong-gwapo ako sa'yo nun? Ano nangyari sa'yo ngayon? <laughs> Yeah, sino mas maganda sa amin ni Ivana?
Alam mo kasi.
Bakit may explanation?
Ay, laki na eh.
Euleen at Ivana lang naman yun ah. Sabi ko po, ang ganda niyo po.
Thank you, ah.
Sabi po kasi na Aga, pagka nasabihan daw po kayo na maganda, namimigay kayong pera. <laughs> Okay, kamusta naman love life mo, Aga?
Euleen Castro, kamusta ka naman ngayon?
Mm. Lagi, nagtataka na nga. Huwag mo tanggalin, take out ko yan mamaya.
Hindi ba, ano yun? Ba't parang may puta?
<laughs>
<laughs> Balako ba?
Hindi yan kanin, balakubak lang yan.
So what is up? It's your boy Aga, straight out of Q C, repping from Tandang Sora. Vlogging is the name of the game, and if you subscribe to my channel, I promise to keep you entertained. Hey! Parang nung ano pa yun ah, three years ago. Magmumukbang tayo ngayon at kakainin natin ay lechon, siomai, liempo, at marami pang iba dahil meron tayong special na guest ngayon. Ito ay nag-iisa lang, walang iba. Sobrang bait nito, sobrang laki ng puso at mapagmahal. At masayahin at sobrang cute. At ngayon, sasama siya sa atin kumain dahil request niya itong lechon na to. <laughs> Kaya pakilala na natin, walang iba kung di si Miss Euleen.
Hello guys!
Yes.
Hello po! Salamat sa pag-imbita at sa pagpa-lechon mo.
Oo naman. Oo naman. Lahat ng gusto mo bibigay ko. Gusto...
Binibiro ko lang siya nung sinabi niya sa akin, anong gusto mo kainin? Sabi ko, kutsinilyo. Naghahaha pa nga ako eh.
Oo.
Tapos sabi ko, anything with kanin. Tinotoo.
Gusto mo ng conchinillo? Bigyan ng lechon yan! Bigyan ng lechon! Yan. At syempre, Mami, sama rin kayo. Kain tayo.
Ay, si tita.
Ay, nagdagdag pa si Mami ng pagkain, oh. Wow! May pa-entry si Mami ko. Kasi guys, before nitong video na to ay may ginawa rin kaming video na ano, <laughs> si Mami na prank. Kaya ngayon, medyo na feel bad pa rin siya dun sa mga nangyari. Panoodin niyo na lang yung video. Yan, bumabawi siya ngayon.
Bumabawi pa rin si tita.
Bumabawi. So ngayon, start na tayo magmukbang. Let's go. Mahilig ba kayo sa lechon?
Oo, balat.
Ako din po.
Kasi bawal sa inyo yun eh.
Balat. Although mataas ang aking cholesterol. Ako na papata ko.
Magkakamay na lang ako.
Ako din.
Mamami.
Magkakamay na lang ako din pero nagkutsara <laughs> tinidor na.
Oo. Ako nga pala. <laughs> So, Ping Ping Lechon kay Chakso.
Tapos bigyan mo ako ng platito para may kanin.
Ginagawa mo. Ang sarap. Ang kinis nung lechon na nabili nyo. Mas makinis pa sa akin.
Grabe ka naman. So, magsimula muna tayo sa balat.
Sa balat.
Yan.
Sarap.
At sa interview. Guys, hindi nyo alam, nagkakilala kami sa Bubble Gang.
Oo, nagkatrabaho kami sa Bubble Gang.
Doon pa sila.
Alam mo ba, gwapong-gwapo ako sa'yo nun? Ano nangyari sa'yo ngayon? <laughs> Sabi ko pa nun, ang gwapo pala ni Aga sa personal, no?
Siyempre may camera, kaya
Hindi totoo, promise.
ako rin nung una nakita ko si Euleen, nagulat ako.
Ang ganda niya pala sa personal.
Hmm, mayos ko. <laughs>
Hmm. Tama na tingin mo sa akin eh. Hindi pa tapos eh.
Okay, okay.
Um, so,
Nandiyan na yung Lazada ko. <laughs> May nag-doorbell. <laughs>
ang mami kayo, anong ambag niyo ngayon? Ano entry niyo?
Tita, may tanong po ba kayo sa akin? Wag lang po siguro yung weight ko tsaka yung waistline ko.
Mm.
May boyfriend ka ba ngayon?
Mm! Grabe naman, diretso agad!
Talks, tita. Wala po. <laughs> Kinilig pa.
Wala? Totoo wala.
Wala po, tita.
Ako, alam ko yun.
Ba't mo alam?
Hmm? Nakwento mo sa akin sa bubble gum? Yung...
<laughs>
Di ba?
Eh, ikulap mo yun, ha?
Ah, madami na naging boyfriend si Euleen.
Uy, dalawa lang, aga. Sobra na yung...
Eh, sino yung mga kinuwento mo dati?
Dalawa lang sinabi ko sa T V. <laughs>
Sorry, sorry. Hindi pala pwede malaman.
Artista naging boyfriend mo?
Hindi po, tita. Ayoko po ng artista eh.
Karatista. Bakit naman?
Parang ano, mas gusto ko yung private life pag when it comes to relationship.
Hmm. Hmm. Tama naman.
Pero kung si Aga po yung magiging boyfriend ko, parang may exception, tita. Okay lang.
Kahit di naman ako artista. Ito.
Artista kaya may kanin ka pa nga sa ulo.
Ang sweet mo naman. Ay. Pa para naubos na yung buhok ko dun.
Hindi sayang kasi ito. Kinain din niya.
<laughs> Kinain mo na!
<laughs> Sarap ng lechon.
Diba?
Mm-mm.
Trivia lang.
Mm-hmm.
Favorite na pagkain ni Euleen ay lechon.
Hindi. Pauso ka.
Mali pala yun.
Hindi man lang ako tinanong.
<laughs> Sino ba?
<laughs> Isa sa mga favorite ko yan. Pero, ang pinaka-favorite ko sa buong mundo, sopas.
Yun yung pangalan ng aso niya.
Oh, pangalan ng aso ko, sopas.
Magaling si Mami magluto ng sopas.
Ay, talaga, tita.
Specialty ni Mami.
Tita, tawagan mo ako pag nagluto ko, puntahan kita din.
Sige.
From Mindoro.
Napanood ko rin yung sa inyong dalawa ni Ivana eh.
Yes, sino mas maganda sa amin ni Ivana?
Alam mo kasi.
Bakit may explanation?
<laughs> Ka na eh.
Yulin at Ivana lang naman yun ah.
Oo nga, kaya nga. Ang totoong kagandahan.
Sagot ng mga plastic yan eh.
<laughs>
Ang totoong kagandahan nasa loob yan, wala sa labas. Ganon?
Ang totoong kagandahan.
Hindi ako masasaktan aga.
<laughs> Hindi, oh, mas maganda si Euleen, syempre.
Ang plastic nakakaasar.
Bakit naging plastic?
Mas maganda yun. Ako nga nagandahan dun eh.
Ah, ganun ba? O sige, si Ivana na lang.
Hindi pa siya nakikita sa personal, pero sa T V pa lang naman.
Hindi ko pa kasi nakita si Ivana sa personal eh. Ikaw nakita na kita.
Tsaka mukha siya mabait ah.
Opo, sobrang bait ni Ivana, tita.
Sino mas mabait? Si Euleen o si Ivana?
Si Ivana na lang. Namimigay ng fifty k sa jeepney driver yun. <laughs> Ako hindi. <laughs>
Ano? Ano binibigay mo?
Pagmamahal.
Mm.
Wow.
Oh, sagot din ng plastic yan.
<laughs>
Yan yung mga sagot ng plastic. Parehas na pala tayo. <laughs>
Love meant to be.
Mm.
Uy! <laughs>
Parehas kami plastic. Mami, may tanong pa kayo kay Euleen?
Kaya, curious lang ako ah.
Opo.
Pero wala namang ibig sabihin to ah. Bata ka pa, sabi ka na.
Opo, pinanganak po ako, malaki na po ako. Si mama nga po nung pinanganak ako, hindi C S eh.
Ha?
Daing. Dinaing si mama. Simula unang gampa. <laughs>
Bakit?
Wow.
Sa sobrang...
Hindi, joke lang siya.
Ah.
Si Mami, di mak hindi makasabay.
Malay ko kasi C S lahat yung anak ko eh.
<laughs> Lahat? So may iba pa?
Dalawa kayo, di ba? More than one na yon.
Hmm, bagay.
Curious lang ako, di ba yung heart delikado?
Hindi naman po, tita.
Hindi.
Tita, nagpapacheck up po ako every year. Ka ang last check up ko po nung September last year. Okay naman po lahat. Mataas lang po yung cholesterol.
Ako din. Taas cholesterol ko.
Opo.
O, di ba, parehas na naman kayo ni Mami ngayon.
Genetic na sa akin.
Kanina, parehas tayo.
Sabi na eh, magiging ching na ako eh. <laughs>
Mataas cholesterol yung dalawa, hindi dapat di tayo naglelechon.
Sabi ng doktor. Sabi ng puso ko, hindi.
<laughs> Follow your heart.
Sa, di ba sabi nila, always follow your heart.
Mm.
So pag may nangyari sa heart mo, follow the doctor. <laughs>
At least inuna mo yung puso mo.
Mm-mm.
Tama.
Tanong ko lang, ba't hindi mo tinuloy yung pag-aartista mo? Kasi napapanood na kita eh.
Mga guesting lang naman po yun, tita. Hindi naman po yung tuloy-tuloy. Parang ginigest lang po ako from time to time.
Ay, gago. Pero gusto mo mag-artista.
Mm-mm. Pangarap ko yun, bata pa lang ako.
Ngayon, may mga offers.
Mer.
Ah, sige mo.
<laughs>
Oh, game. Game na tayo sa mga next level of questions.
Okay. Kamusta naman love life mo, Aga?
Ngayon, syempre, wala akong love life ngayon. Kasi kakatapos lang nung, ano eh.
Mm-mm. Willing ka ba ulit magsimula?
Siguro sa tamang panahon.
Shit, hindi pa ngayon. Sayang, punta ko. <laughs>
Hindi, kasi syempre, ang dami nang nangyari sa amin sa past. Tsaka never kami nagkwento about nun sa public ni Jai eh.
Mm-hmm. Okay naman din yun.
Pero the good thing naman is, we left on the same note naman. May understanding kami na okay, tapos
Ang ganda nung we left on the same note. So, anong note? <laughs>
high note. <laughs> And ngayon, friends pa rin kami.
Oh.
Um, nag-uusap kami sometimes.
Mm.
Kahit ganito yung nangyayari, sinusuportahan pa rin namin isa't isa. Kahit di naman siya nag-uusap, alam namin sa isa't isa na sinusuportahan namin ang bawat isa. Soon, siguro magkikita ulit kami, magsasama kami. Hindi naman close yung doors, hindi naman natin alam kung anong mangyayari sa future, pero happy lang ako na nagkaroon kami ng ganong past. Kaya,
Ang mature nga nung relationship nyo, no? Nakikita ko kasi yung mga post nyo dati. In fairness.
thank you. Ako pwede ako magtanong sa'yo. Ay, biglang tumahimik. Naging shy type.
Kinakabahan ako. Ano yan?
Euleen De Castro.
Castro lang, walang di. Ano, tatay ko sinoli nito, ganun.
So, <laughs> Euleen Castro, kamusta ka naman ngayon?
Mm.
Mm.
Super happy ko ngayon. Nandun ako sa point ng buhay ko na nagugutom lang ako araw. <laughs>
Paano may pangkain?
Hindi na. Oo. Nasa phase ako ng, kasi nung mga nakaraan kasi, medyo hindi okay. Pero ngayon, okay na. Super okay.
Ay.
Healed.
Oh!
Wow.
Medyo hindi okay. Ano ibig sabihin nun?
Aga, hindi ba pwedeng nagkaroon lang ng ano, problema sa boyfriend? Oh, boyfriend!
Ay!
<laughs>
Boyfriend?
<laughs>
Pero kasi ayaw mo ikwento no, confidential.
Mm, hindi kasi nire-respeto ko din siya. So ayoko naman sabihin pa sa ano.
Like, like, ay nire-respeto ko rin yung decision mo na respetuhin siya.
Yes. Learnings natin dito, marespeto tayo.
Respectful tayo.
<laughs> Respectful kami.
Kaya nire-respeto niyo ba siya na dapat respetuhin yung oras niya na nire-respeto dun sa taong irespetuhin?
Na dapat nirespeto ko siya na hindi ko naman dapat siya nirespeto, pero nirespeto ko pa din po siya.
Kahit papaano dapat niyo.
Lahat kailangan respetuhan.
<laughs> Hindi ko alam kung nag-gets niya talaga.
Sinagot ko nga eh, para kumatok ka, yun na yung gusto mo sabihin.
Mm-mm.
Kailangan, we should respect.
Oh, um-English na, oh.
We should respect each every one of us.
Each every one of us. Ang galing niyo talaga.
Ah!
English majorism.
Ay, yung kanin ko nawala.
Hmm.
Kinuha mo?
Eto, ito.
Bakit naman ang aso ko? Ayun, may kanin pa.
May kapatid ka, yun eh.
Ay.
Opo, tatlo po kami.
Babae lahat.
Hindi, lalaki po yung isa. Ayun po asawa niya.
Hindi na, tapos na yung tanong niyo.
Akala ko kasi only girl siya.
Wait lang, kasi nung pagpasok ni Euleen, may sinabi siya tungkol sa inyo. Parang sama na agad na tingin niyo.
Ah, sabi ko po, ang ganda niyo po.
Thank you ah. Ano nang masama dun ah?
Walang masama. Ba't isipin niyo agad may masama?
Sabi po kasi ni Aga, pagka nasabihan daw po kayo na maganda, namimigay kayong pera. <laughs>
<coughs> Pinapatawa mo si Mami, hindi tumatawa yan.
Mamaya po bago umuwi, sasabihin ko po ulit.
Ulit. Kinilig siya nung kausap niya yung friend niya, R, ano, R J ba yun?
Si Direk.
Tapos nung nalaman niya, tumawag pa siya dun sa, hello, ano si Aga?
Oh. Parang duda ako dyan.
Totoo.
Hindi, promise!
Oo. Nagsabi,
<laughs>
Sabi niya?
kilig na kilig sabi niya dito, tumalon ka muna dyan sa building para mawala yung kilig ko.
Gusto mo na isa pa lechon?
Hindi, pero totoo.
<laughs> Totoo.
Hindi, kasi nung una ko talagang na-meet si Aga, nagwapuhan po talaga ako. Sabi ko, ang gwapo nito ni Aga pala sa personal. Honest talaga, hindi ko pinapanood ang vlog mo. Hindi mo ako fan.
Salamat.
<laughs> Hindi po ako nanonood, pero lagi kita nakikita. Lagi ko po siya nakikita kung saan-saan.
Oo, F B.
Tapos hindi naman kita nakita as gwapo na ano nun. Tapos nung nakita ko siya sa personal, ang gwapo ni Aga.
<laughs>
Sabi ko talaga, crush ko si Aga.
Parang hindi ako naniniwala.
Hoy, kahit kanino tanong mo sa friend ko, pag tinatanong nila sinong crush ko, si Agassi Ching.
Kinikilig siya.
Dati pogi ako noon, ngayon napanis na.
Oo, ano nangyari?
<laughs>
<laughs>
Pero honestly ah, kung ako sasabihan na mas pogi sa personal kaysa sa camera, mas gugustuhin ko yun.
Oo naman.
Diba? As sasabihan ka mas maganda sa personal.
Lagi, nagtataka na nga.
Hindi na, hindi yan kanin.
Huwag mong tanggalin, take out ko yan mamaya.
Hindi ba, ano yun? Parang may puti.
<laughs>
Hindi yan kanin.
<laughs> Balakubak ba?
Hindi yan kanin, balakubak lang yan. Ito naman.
Sorry.
Eight days na kasi yung last ligo ko. <laughs>
Alam niyo guys, nag-usap kami ni Euleen. Sige, saan kayo punta, mami?
Hindi yung ice cream dito.
Kala ko tatanggalin ni tita yung balakubak ko.
Nag-usap kami...
<laughs>
Sino yun? Nag-usap, nag-usap kami ni Euleen na mag-vlog kami, pero wala kaming topic talaga. Hindi na pag-usapan, bahala na, kumain na lang tayo.
Oo nga.
Pero okay naman, love trip naman yung kinakalabasan.
Yes. Alam mo, nasasabihan din ako palagi na ano, ang ganda mo pala sa personal. Ganyan.
Mm.
Tapos sa sobrang dami nagsasabi nun, napapatanong na ako sa kanila, pangit ba ako sa video? Tapos sabi nila, hindi, iba lang kasi talaga itsura mo sa video, ganyan, ganyan.
Aura.
Pero hindi. Tingin ko parehas lang.
Tita, hindi ka man lang umagree dun sa mga tao na mas maganda ako sa personal.
Hindi ba kaya sabihin niyo?
Hindi, maganda ka rin sa video.
Ay, talaga po. Ay.
Napanood ko yung mga iba mo nga eh.
Ano napanood niyo?
Kay Ivana, sa Jeep. Kay Aiko, tatlo sila.
Ay.
Uy, shit.
Di ba doon sa isang artist, si Luis Manzano ba?
Pinapanood ako. Opo.
So fan kayo.
Type ko siyang panoorin.
So fan kayo.
Pero naka-follow, oo.
Parang dalawang beses pa tinanong bago sabihin oo eh.
Oo. Marami pang ibang dinadahilan eh.
Parang hindi talaga eh. Ilan taon ka na?
Si Mami?
Hindi ikaw.
Ako? Ilan taon ka na ba?
Oh!
<laughs> Binalik.
Oo, ako na nasagot.
Huwag niyo sagutin.
Wala nang masama kung twenty-nine ka.
Oh, twenty-nine.
Ako, pinagmamalaki ko edad ko.
Ilan taon ka na ba?
twenty-nine ka na?
Ilan taon ka na ba?
twenty-eight na. Magti twenty-nine din ngayong taon.
Totoo ba?
Mm-mm.
Older than twenty-nine ako.
Alam mo, sabi ng horoscope ko ngayon, bagay daw sa akin ang mga...
Talaga?
Mm-mm.
Ang sakto naman.
Mm-mm.
Ako nga hindi ko alam na gano'n ako mag pa sa January.
Ah, talaga? Hindi ba na boring? Kayo ba talaga nanay ko?
Kinakami
<laughs> Akala ko nga mas bata ka sa akin eh. Akala ko parang twenty-five ka lang.
Ako rin eh. Kala...
Akala mo bata ako?
Hmm. Parang ka mga thirteen. thirteen years old! Ganun ka-cute.
Akala ko thirteen months eh.
Kasi, ang cute-cute oh.
<laughs> Oh, bakit kinikilig lang ako?
Um, alam mo, lagi kita naaalala, lalo na pag nanonood ako ng T V, ganyan.
<laughs> Bakit kasi kasi laki ko yung T V nyo? Ganon.
Hindi, naaalala ko yung ano, favorite anime ko sa'yo.
Majin Buu?
Slam Dunk.
<laughs> Sino doon?
Si Coach. <laughs> Si Coach Anzai. <laughs> Kilala si Coach Anzai?
Hindi, kaya tumawa na lang ako. <laughs>
At least nakiride, di ba? Makikita mo lang sa video.
Tawag daw pakikisama.
Ah.
<laughs> Sige, hindi pa muna ako ma-offend kasi hindi ko alam itsura. Siguro ta-text na lang kita, hayop ka, yung pala itsura. <laughs>
Uh, <clears throat> bago tayo matapos, try natin mag-usap ng English. Can you try one? It? No?
Ba't English hindi math?
No, English. Talking English.
Ba't hindi nga math?
No, man. English!
Wala, natulog na.
Oh, hindi nakatulog. Tagalog na tayo.
Oh, tapos ano?
<laughs>
Hmm? Alam mo ba yung school ko nung college? Lahat doon English. Pero tinapos ko yun.
Grabe, ang lupit mo pala. Ilang taon mo tinapos?
Eight years.
Totoo ba?
<laughs> Tapos yung course ko, culinary lang naman.
Bakit ang tagal?
<laughs> Kasi tamad ako mag-aral.
Absent ka na absent.
Ayoko talaga mag-aral. Pag nahirapan ako sa isang subject, nagda-drop ako next sem na ulit. Ah, pasok ako, sabihin, oh my, pasok ako.
Paano, paano ipasok mo? Wag.
Kasi hindi ako kasya kaya nakaganon. <laughs>
<laughs> Ah.
Chubby ka na nung college ka na?
Opo, tita, simula nga po pinanganak ako, malaki talaga po ako.
Totoo ba?
Mm-mm.
Kahit na mga five years old.
Pumayat ako nung seven ako. Kasi parang hindi nag-boom yung business ni mama nun, kaya <laughs> naghirap ka. Hindi.
Yeah.
Hindi. May picture ako nun eh. Send ko na lang sa'yo, Aga.
<laughs> Ayoko na mag-explain.
<laughs> Ayoko na mag-explain.
Oh, so bakit eight years ka sa culinary?
Kasi nga, tamad nga ako mag-aral. Ayoko talagang nag-aaral.
Hindi ka pinagalitan ng magulang mo. Tagal mo na.
Hindi. Sobrang bait kasi ng magulang ko. Lagi na lang pag mag-enroll na ako. Nung parang ika-anim na taon ko na, naka ano ba? Nag-shift ka na ba? Doktor ka na ba? <laughs> Kasi seryoso, pag nahihirapan ako or kaya masungit yung prof, aalisan ko.
Adapt ka na.
Ah, nagda-drop ka?
Ako nga bala ko mag-masters eh.
Anong course mo?
Golf?
Golf course. <laughs>
Oh, hindi siya natawa talaga. Nakisabay lang. Oh, ito, last na lang. Joke, joke tayo.
Alam mo, bad ako sa ganyan.
Sa mga jokes?
Hindi ako magaling mag-joke.
Ah, totoo ba?
Lalo na pag sinabihan akong magpatawa ka.
Wait?
Mm-mm. Pag sinabi sa akin magpatawa ka, mape-pressure ako niyan. Gusto ko kung wala kang sasabihin sa akin, kung ano lang ibibigay ko, yun lang.
<laughs> Ah, biglaan na lang. Oh, ako na lang magjo-joke.
Sige.
Alam mo na, pressure na rin ako.
O, diba? Diba nakaka-pressure?
<laughs> Oo, pero tatry ko pa rin. <coughs>
Parang mas may ubo ka, wala kang joke.
Oo nga.
<laughs> Aga.
Euleen. Ba't mo tinawag na yung pangalan ko?
Eh, sabi mo, tinawag mo yung pangalan.
Eh, magjo-joke. Oh, sige.
Manners yun.
Manners ba?
Oh. <laughs>
Euleen. Wala akong manners. <laughs> Uh, Euleen, anong bansa ang mabilis?
Russia.
Hindi.
Ano?
Pero pwede rin yun. Pero hindi.
Ano?
Iran.
Bakit?
Kasi tumatakbo siya.
Ah, ang galing mo mag-joke na.
Di ba?
Parang pwede kang joker. <laughs>
Di ba? Anong bansa ang mas mabilis?
Ano?
Egypt. Kasi nagko-commute na siya.
May anak ka na ba? Parang dad jokes na yan. <laughs>
Uh, anong bansa ang pinakamabilis?
Alam, meron pa din so.
<laughs> Hindi ko na eh.
Hindi lang nga natawa doon sa dalawa eh. <laughs>
Anong bansa ang, anong bansa ang pinakamabilis?
Iisa pa? Ano?
Yeah. Indonesia.
Why Indonesia?
Bakit?
Kasi andun na siya. Tumawa ka para kunyari edit ko lang tapos nakakatawa. Sorry kaya. <laughs> Excuse me.
Walay.
Ano?
Wala. Sobrang nabusog ako.
Kaya nga hindi mo naubos yung pangalawang rice mo. Nagda-diet ka ba?
Hindi, ayoko lang talaga ipakita sa camera na dalawa yung kinain ko. <laughs>
So ngayon meron tayo ditong <laughs> hindi, ano?
Hindi yan mashed potato.
Gusto mo?
Ayoko. Hindi ako mahilig sa ice cream, masisira yung voice ko. Wow!
Wow!
Hindi ka mahilig?
Alam niyo ba maganda boses ni Euleen?
Oh.
Talaga?
Sino nagsabi sa'yo?
Singer siya.
Baka mag-expect yun.
Hindi, huwag kayo mag-expect.
Umiyak. <laughs> Nag-
Grabe, may kiliti yung boses niya. Actually, ngayon lang talaga kumain ng marami si Euleen. Usually, konti lang. Thank you dahil para sa vlog ko, pinilit mo. Kahit hindi ka na masyado nag-enjoy sa pagkain.
Oo, oh, sobrang diet ko ako eh. Tsaka ayoko ng lechon kasi nakakataba yan eh.
Diba?
Mm, kailangan ko kasi i-maintain lang yung body ko, so bawal ako masyado.
Mga ilang calories ka lang per day.
seven thousand.
<laughs> Putang ina.
Sobrang tao.
Pang isang barangay yung calories niya. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo dito sa mukbang namin at sana may natutunan kayo. Magbigay kayo ng tatlong bagay na natutunan niyo sa video na to, i-comment down below niyo na lang.
Pag nakapagbigay kayo.
Pero, bigyan natin ng gina-jacket yan!
<laughs>
And yan, mami, kayo. May masasabi ba kayo before matapos?
Nagpapasalamat lang ako kay Euleen. Kasi nakarating siya sa bahay namin.
Yes, isang karangalan yun. Siyempre, Euleen na yan eh.
Mm, oo eh. Isang karangalan din po ma-invite sa bahay nyo. Napakaganda ng bahay nila, guys.
Wow, thank you so much.
Parang may mananakaw ako. Malikot pa naman kamay ko. Actually, gusto ko yung suot na singsing ni Tita.
Minamata na pala. Pero yun, maraming maraming salamat din sa guest natin, si Euleen. Subscribe kayo sa channel niya, ilalagay ko dito. Follow niyo siya sa Facebook at sa iba pang social media. At kung gusto niyo magkaroon kami ulit ng collaboration ni Euleen, comment down below. Madami tayong pwedeng gawin dyan o magbigay kayo ng ideas. Gagawin natin yan. Pero for now, tatapusin ko ng video na to. Sobrang saya, sobrang enjoy ng kainan at kwentuhan.
Guys, payag ba kayo mag twenty-four hours mag-jowa challenge kami ni Aga?
Aba, okay. Bakit payag ako?
Payag si Tita!
Kung gusto niyo mangyari yan, comment down below. Sigurado magiging masaya yun. Pero para sa video na tatapusin ko na, thank you very much for watching. Ingat lagi, God bless, and see you in the next vlog.